Oh, <laughs> hi mga Oscar! Good morning, good morning. Kita mo ana, dagko na. <laughs> Dagko na nga akong gipatubo nga kasoy. <laughs> Murag ako'y nanano, murag ako'y tag-iya pero nakakaon ako mga Oscar og usa ka buok. <laughs> Pagkalami man di ay ani mga Oscar. Di pa kaayo hinog ang akong nakaon pero ang pinakalami nga part ang liso mga Oscar. Ang lami niya murag sa pili. Kaya nakakaon naman kog sa pili, mura pod siya kanang sa liso sa talisay nga imong kuot-kuoton og silhig mo na ang lami mga Oscar. Nakatilaw na ko mga Oscar. <laughs> Nagpahibalo lang ko aron mahibalo mo. <laughs>